Ipinunto naman ni Vice Presidente Jejomar Binay na hindi ba't ang Pangulo rin naman daw ang nagbukas sa umano'y alternatibong bersyon ng mga nangyari sa Mamasapano na kanya namang isinara na ngayon. At kaugnay naman sa eleksyon 2016, naniniwala si Binay na hindi lang daw silang tatlo ni na Senadora Grace Poe at Secretary dati Mar Roxas ang magkakalaban sa pagkapangulo. Diyan naman tumutok si Ivan Mayrina.
Kahit na sinabi na ni Pangulo Aquino na walang basehan ang alternative version sa kwento ng malagim na insidente sa Mamasapano, naiintriga pa rin si Vice President Jejomar Binay. Hindi raw ba't si Pinoy mismo ang nag-ungkat ng issue?
Si Pangulo nagsabi nun. <laughs> Siya yung nag-umpisa nun. Ang ano lamang is, dahil sa nababanggit mo yung Mamasapano, naalala mo, nung nakaraan may awarding eh, di ba? Tapos eh, hindi pinagpatuloy, bagamat yung pamilya ng mga i-award na kasama doon sa Mamasapano, eh, nakarating na dito sa Manila. Eh, ang pagkakasabi doon, eh, nire-review. Di ba? O, hindi pa kaya natatapos yung review? O baka naman kaya hindi na ano, dahil sa dito nga sa alternative truth.
Sa pagkakakuha naman ng Pangulo ng positive 41 na net satisfaction rating sa huling SWS survey, ito ang nasabi ni Binay.
O di, natutuwa sa ginagawa niya. <laughs> Pero okay na yun. <laughs>
Nakapatayam si Binay sa kanyang pagbisita sa ilang barangay sa Muntinlupa kaninang umaga. Sa ngayon, tatlo na sila ni na dating DILG Secretary Mar Roxas at Senador Grace Poe na nagdeklara ng kandidatura sa eleksyon 2016. Pero tingin ni Binay, madaragdagan pa ang kanyang makakaharap sa presidential race. Maaring sa susunod na linggo daw maiaanunsyo na ni Binay ang kanyang makakatambal. Pero ang dating sumuporta sa kanya noong 2010 na si Senador Chiz Escudero, running mate na ng dati rin niyang niligawang magbise na si Poe.
Sa loobin, edi God bless. <laughs>
Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.